Mga ka-JPC Vlog, puno na ang aking lalagyanan sa halagang 1,000 pesos. Ang dami ko na mga isda. Salamat, my friend. Ang dami ko. Ngayon naman, bili tayo ng mga gulay para sa pangisda natin. Ang daming mura dito sa Krus na Daan, San Rafael, kaya pumunta po kayo dito. Tatay, kamusta ka? Anong bibilin mo? Ulam. Halika, bibili kita, bigyan mo si tatay. Tatay, halika. Halika, bibigyan. Ayaw mo ba? Magkano kalahati dito? 50 na lang para kay tatay. O, bigyan mo ng galunggong si tatay. Bigay ko yan sa'yo, tatay, ha? Okay. Taga saan ka ba? San Agustin. O, bayad ni tatay. Bayad ni tatay. Okay, tatay. Pang-ulam mo yan, ha? Okay, bye-bye. Ingat. Okay, kunin mo na yung tatay. Sino ba si nanay?
Oo, ibili mo na ulam. Bigyan mo na ulam.
Nanay, o, halika. Bigyan mo si nanay.
Bigyan mo na ulam, katawan.
Okay. Bigyan kita, bibigyan kita.
Mayaman ito, nanay.
Yes, hindi po ako mayaman. Wala po akong pera. Hindi po ako mayaman, hindi po ako mapera. Nagbibigay lang tayo. Nanay, eto ha, sa'yo yan ha. O, eto, kuya. Thank you. O, nanay, ulam mo.
Kaya baka pwede na kami pambili.
1 kilong bigas. O, 1 kilong bigas. O, ayan ha. Okay, bye-bye. Ingat ka. Pangalan ko po si JPC Vlog. Puntahan mo ko lagi dito.
Ah, sige, go.
Pwede na tayo sa mama ko doon, ha. Okay, mga ka-JPC Vlog, kasama ko. Nanay, ano pangalan mo? Magtanggal ka ng face mask. Ano pangalan mo?
Yolanda Palanta.
O, si Nanay Yolanda, napasyal dito sa San Rafael. Nakita ko siya dito, nanghihingi na siya. Wala daw siyang pambili. Wala siyang pambiling pagkain. So, bibili natin si nanay ng isda. Nanay, bibili kita. Tapos iuwi mo na to. Okay. Sige. Ate, bigyan natin si nanay ng isda. O sige, bigyan mo. Bigyan mo itong kalahati. Bigyan mo kalahati niyan. O nanay, okay na. Okay na ba, nanay? Okay, so para may pagkain ka, nanay, ha? So mga ka-JPC Vlog, ibibili natin si nanay ng isda kasi naghahanap si nanay. Nanghihingian ka ba dito, nanay? Yung Miyerkules, dito ka. Eh, buti na napansin mo ako dito. Nakita mo yung JPC Vlog. Nakita mo ako. So, ako na magbabayad ng isda na to para makauwi ka na, para may pagkain ka na. Okay ba yan, Nay? Order tayo. Kilala mo ba ako? O, tandaan mo, JPC Vlog. Okay? JPC Vlog. Okay? Sige, ako na magbabayad yan, nanay. Bye-bye. Bye-bye, nanay. Ingat.
Pakitanggal lang po ng, ano ba yan, ng tubig.